na besik po posible ball 17 pass basket nalay pero nandoon na ang dinig niya palentino Sablay, rebound may number 7 so na nice. nagagawa na gagawin ng magante. Pinagay kay Dairit. Sa pala yan. Sa bagit, lumusot sa gitna. Blue ball game! Bakit? May mga chong sa gilid eh. Ulit. Tolentino, dribble na ball. Nahiya na tuloy yung kapal niya sa pagbayan. Kumangat, basket. Ayan na, binantayan ni Guya. Pinandaan na lang ni Guya sa si mindset. Sablay. Naro. Pwede na burman ng bola. Bringin kay number 7. Number 7 pass. Di to Tolentino. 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 Messi. Messi. Shot. Basket. Direct. Ops. Traveling violation. Bawang gaya. Sablay. Sablay. Ang pinas. 2 minutes, 2 minutes. Valentino long three points. Three points. Grabe. Sana makatampas <laughs> pero. sa tawag nila dito. Tuloy din ko. <laughs>

Tolentino pa rin. Hmm. Tolentino, bumalya. Ang mga sablay mo rin may power para kayo. Sablay ang una. May mga bulilit na cheerleader sa gilid, do. Wala, di pa ito ball, bay. Sa number, number, sabagit, sabagit, takes it. Bye! Duman. But hindi. Pas, to Valentino. ang Hindi pala. shot. Is basket. Grapes. So, scoring machine. Yeay. Wajing. Sheesh. Number 4, pas. ano Sa -ano pa din. Wala pa din. Pasok na. Wala. Tolentino. Tolentino sa pulabon. Hindi pa. 25 seconds. Tolentino. Binabatayan lang ang ball. Oh, kamukha na. Kakalito. Oh, kambal nga. Kamukha nga. 15 seconds. Ayaw pa, ayaw pa pigil. 10 seconds. Running time po yan. 5 seconds.

Tolentino. Pinasa sa gitna. Gilid pala yun. Basket. Dairit. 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 Triple ball. Nakawal ni Tolentino ang bola. Tolentino. Tolentino. umistepak pa sa tres. Sa bulay. Nakawal. Follow up. Wala. Nakawal ni right. number six. Nakagawal no, ang bola. Nakawal ni... Ay, nagkagawal ng ibang tambahan. <laughs> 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 Berit Tumira ng dress Sablay Nakuni Sabagkit Ay Marquez Pumulap Sablay pa din Rebound ball By Payal Kinusug yung kalaban Ball by number 6 Basket Marquez Pass 2 Magtat Sablay Follow by Payal eh, Sa basket Nice Sampo na lang. Sampo na lang guys. Sampo. Tolentino. Nagtangka sa 3. Sablay na rin. Olipea ng bola. Pea. Pass to Maltas. Pass to Marquez. Marquez. Back to Pea. Pea. Lumangat. Marquez. Marquez. Valentino, Pass to number 6. Number 6. Number six. Number six. Bumalik. Apa. wow pehan First. Personal foul. First. Dito Doon na po. Igaan na kayo dyan. ka bundok, bay. Wala. Rebound kayo. Pahal. Pass to Bang Ba, parang hindi naka-jean ngayon yun, oh. No? Charot. Charot lang. Valentino. Valentino, bumalya. Valentino, natsikan. Oh, Valentino, oh, oh, shot sa buhay. Banat, banat. Number 6, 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 number number Valentino, tatunas! Anim na lang ang kalamangan ng SKC. 5 seconds to shoot! Ikaw na nga, gumawa lahat oh! Marquez! Marquez! Tama ba, knock-knock! Ere-ere si Idol. L1, L1. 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 <laughs> Dalawa na lang ang kalamangan ng SKC. 58-60. 17 minutes. Basket. Uy, 1.8 na lang pala. Isa na lang. So Eh 59 60. Nauhaw nice. lang. lamang na. 61 60. Wow. Marquez pass to Matas. Matas pass to Derrick Jackson. Memeke. Nag-lobo na uya niya. Rookie foul number 7. Huh? 17. tapos. First personal foul, second team foul. Lalawa po. <tinyo> May tika na mong timeout na lamang po ang magkabi ng team. Basket. Basket ulit. Timeout! Players ready for the ball. Tolentino. Tolentino. Bye. Number seven pass to number one. Number one Number six, number six, umang at short. No, Three, okay. Violation po tayo. Sa three points lang po tayo, pwede mag-receive idol. Sa kulay niya, anong kulay ba niyan? Meat green lang tayo pwede mag-receive ng bola. Green. Basket by Marquez. Ginabi. Iri-iri si idol. 68, 62. Iri lang pala. Grabe, taas to last Nagpakyot pa sa'yo. na agaw ako, ako ni Mike Dutch. Nice! 70-62. Lamang Splash brothers. Nang walo. Basket. Para kayo na buwan. Ready?

Inas, Iberges. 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 The glass, no, number sa number eight number eight number glass, number nine number eleven number number seven number seven number 7, number nine yes. no, number eight to si number eight number eight number six. number eight number eight number number eight number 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 eight number eight number eight number number 6, number 6, number 6, Dalawa na lang kalamangan ng Splash Brothers. 70-68. Marquez. Pinasakay direct, direct. Pinasakay Ganado sa idol ngayon, ganado. Ganado sa si idol bros ngayon. Number 7, binali-bali. Pibot by Marquez. Nice. Pakilig eh. Nice. Tupan. Pugnay so, na oh, number 6 ng bola Paso number 1 Number 1 ng mga at basket Seventy-four, seventy.

Murkez, Marquez, jump, alright, Marquez, reverse layout sa blue wire, reverse basic, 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 reverse six, Pas, six, valentino, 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 nama valentino, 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 David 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 valentino, valentino, Number 11 sa 3, no

Vamos a lograrlo de acá. La vamos a como va. Lego va. O la vamos a tata y o la otra. Valentina sigue nabilales, 13 puntos. ¡Uy, uy! ¡Dorothy Taste Marquez! Marquez 12 points.

James! Pagan. Pagan. Pang number 73. Number 73. Panawin ka na. Time. Yan. 93. Asin yan? Madami tubig. Uy! Pinapasod ako. Wala na naman. Pinapasod. Di nga mga

out of bounds. Number 17, Zabla, but by Brian, is by number 33. Wala pa rin, nari po ni number 1, pass ni Tolentino. Tolentino. 94, 84. ng out of Inaagawal ka ni gambal mo. <laughs> Galit. <Gazit tang> <laughs> Galit. Galit. Rahidin tayo na dyan. Di ba ito gano'n sa kuya mo? Valentino. kumangat.

30 correr basket basket Grabe Wow, ay la na. O niko lentino, biyaing na bak. Lentino, lentino po kid. But basket yan. Maganda <laughs> si idol na papadil, Napalalagong pagod. Lamang ng sampo is plus brothers. 191, Lamang lang Valentino, number six, number 6, tumalda ko mga si basket. Mark Pass sa basket, pass sa kalaban, number 6, si basket. pala naka-on yung camera mo? Grabe si yung shooting! Ganda na shooting po ni? Bawe? Bawe po. Uy! Eh. mo pa yung itura <laughs> Ere! E si sa, sa, yeah, sa gitna daw po. Palendino! Juan Sablay. Nah, baik ini Marquez? Marquez. Pas, bisa bangkit. Ini Marquez. Hinagis lang ya. Hinagis lang ha. Pasok. Valentino. <laughs> <Three> jellyfish.

Wow, ba't ba nang pasa ni Arbol? Kakaibang galaw ni Bruce ngayon ah. Kunin so din Buwan niya, binigay kita ba si Si Basket. Saan kaya nang ngayon ilang araw? Marquez, pass si Gairit. Gairit, pass si Marquez, pass si Mark. That's Mark, that's mga at sa blind. Rebound ni naman 6, pass. Tutalindino. Nagtangka sa so press. Sabi si Rojo. Sabulit, sabulit, sabulit. Sablay. Big ball ni Tolentino. Pass to number 23. Number 23 pass sa sabunga ni Tolentino. Magkasgasan. Gasan. Dari nanti mahu tu nak kita lepas. <laughs> Marquez, Marquez, berapa kali awak ni Bang, Tarang kamu yang bumerang. Bang sih. Bang, kerabu si Marquez, condition. Dead ni Iron? Ha? Huh? Huh? 107 Marquez, Marquez, grabe talaga ito sa idol, binigay kay Mike, that's Oh. ispat-ispat lang, ispat-ispat lang, lang si Mike, that's Tolentino, titira ulit Ay, sana! Ito ba, ayan na, tumakanap lang ng libre! Uy! Sablay! Diberikan ke Marquez 115-110 Ay, talon Bak, basket Parangkai, Piram <laughs> Tolentino Tolentino, Sanres Sablay, power rebound By Piram Pass ke Marquez Pass ke Maltad Nakakuwa paluat di by Galing pun bunduk yan Bukit na rito para ipalot yung bola. Tulit din o. Binulay sa hiling. Tulit din o mga agpa o mga sabasget. Substitution. 119, 112. Pidam warning. In favor of Ace Plus Brothers. Warning ba? Ay, take pa lang pa lang. Oras, 3 minutes, 18 seconds. Oh, warning pala, warning. Gulo, sorry. Last quarter. Number 4. Number 4, di Number 4, side set. Set. Sablay, riba double by Marquez. Forces pas pas sama ke sama kita meneran kit, Andre sambal itu bola pemain tak pindah side direct diturunkan Andre sambal itu dari Bali nomor 17 pas 261 nawulang pas tolen di nomor 9 eh golis nih ya itiran Andre diturun itu halo ditiran Andre but touch Okay. ispat ispat lang si Magtat surebol na surebol Walang, walang ngiti-ngiti -ngiting si Magtat so oh. pumintina sa dress bang tapay tapay kayo sa... Valentino on ang green Sablay power rebound by Mark Tats pass mo sa pass mo na pass mo Mark Tats Mike Tats pero may oh Ibang Mark Tats iba kumbusyon Valentino sa dress sabungay rebound by Marquez tinira yan pinigigit-igit sa magkit pala yung pinasa kalapan sa bagkal basket para na rin lamang pa rin ng ay 119 125 119 o oh, ibang e ang mark, mark pa ispat lang Valentino oh. Valentino umangat wala ang number 9 tats past sa bang. bangbe 130, 190 Ponentino, in favor of his plus, brothers. Kung sa sablay, pass po Marquez. Marquez. <coughs> Marquez. Pass to Mike Tats, yung Si Basket, para kay Mike Tats. Parang naman. Parang naman si Mike Tats dun sa gilid. Palitino. Eh, grabe ka lawan. Sablay, Sa yan. Sablay, basket yan. बैरिक, parang nananalamin lang. Marquez, pass to पास pass to Marquez. Nagawa na kalaban na, kunin na, kunin na, kunin na, best na rin, best na rin. Ere, ere, pass it. Nabagkit. Nabagkit. Pass to Marquez, pass to

Outside. Out of bounds. Pulang tinaw. Pulang tinaw, mga ati. Sana ako, dadak-dak. Ayun, no, binira ng tris yan. Binira ng tris. Tayo. 20 seconds. 10 seconds to shoot. Five seconds remaining. Five seconds Congrats, remaining.